Isipin mong nagising ka sa balita na 3 araw sa isang linggo, 4 na oras bawat session, ikaw ay nakakadena sa isang dialysis machine. Biglang umiikot ang buong buhay mo sa mga appointment sa ospital, karayom at ang matinding pagod na sumusunod sa bawat session. Hindi ito malayong bangungot. Ito ang realidad para sa mahigit 2 milyong tao sa buong mundo na umaasa sa dialysis para mabuhay. Ang iyong mga bato, na kasing laki lang ng iyong kamao, ay tahimik at walang pagod na nagtatrabaho. Sila ay nagfi-filter ng iyong dugo 60 beses sa isang araw. Nagpoproseso sila ng mahigit 200 litro para panatilihing malusog ang iyong katawan. Ngunit kapag nahirapan sila, nag-iipon ang mga lason. Hindi lang ang iyong mga bato ang napipinsala, kundi tumataas din ang panganib ng sakit sa puso, stroke at sa pinakamalala, kidney failure. Doon pumapasok ang dialysis bilang iyong lifeline o kailangan mo ng transplant para mabuhay. Ang nakakatakot na katotohanan, karamihan sa mga tao, mga 90%, ay napapansin ang mga simptomas ng sakit sa bato sa huling yugto na lamang. Maiiwasan mo kaya ang kapalaran na iyon? Ang sagot ay maaaring manggaling sa isang nakakagulat na simpleng bagay, mga natural na juice na nasa iyong kusina ngayon. Sa susunod na ilang minuto, tatalakayin natin ang 8 natural na inumin na tumutulong protektahan at linisin ang iyong mga bato. Ang mga inumin na ito ay puno ng mahahalagang compound para suportahan ang kalusugan ng bato. Mula sa pag-unawa sa mga aktibong sangkap na ito hanggang sa pag-aaral kung paano ihanda at tangkilikin ang mga inumin, nandito ang lahat ng impormasyong kailangan mo. Para lang malaman mo, lahat sa video na ito ay maingat na sinaliksik at binuo ng mga tunay na tao, doble check ng mga eksperto at walang kinikilingan. Inumin bilang 8, apple juice o juice ng mansanas. Dahil sa mataas na water content nito, ang apple juice ay tumutulong mag-flush ng mga lason at panatilihin kang hydrated. Mahalaga ito dahil kapag dehydrated ka, sobrang nagtatrabaho ang iyong mga bato. Nagko-concentrate ang ihi. Sa huli, nasisira sila. At ang apple juice ay nagbibigay ng higit pa sa tubig lamang. Naglalaman ito ng phytochemicals, vitamin C at dietary fibers tulad ng pectin. Ang mga compound na ito ay lumalaban sa oxidative stress, isang malaking banta sa bato para sa mga pasyente ng dialysis.
Ang antioxidant sa mansanas ay nagni-neutralize ng mga free radicals na sumisira sa kidney cells. Dagdag pa, ang fiber ay nagpapalusog sa digestion, binabawasan ang strain sa iyong mga bato. Sinusuportahan ito ng siyensya. Isang pag-aaral ang nagtest ng apple juice sa panganib ng kidney stones. 9 na malusog na babae ang uminom ng 2 hanggang 4 na tasa araw-araw sa loob ng 5 araw. Ang resulta ay nakakagulat. Ang kanilang ihi ay nagpakita ng mas mababang posibilidad na magkaroon ng ilang uri ng kidney stones. Para sa 10% ng mga Amerikano na magkakaroon ng kidney stones, isang kondisyon na nagpapataas ng panganib sa dialysis, malaki ang epekto nito. Huwag lang sobrahan, ang moderation ang susi. Ang mga juice na nabibili sa tindahan ay madalas may added sugars. Pwedeng mag-spike ng blood glucose, delikado para sa mga diabetic at pre-diabetic na may panganib sa kidney problems. Gumawa na lang ng fresh juice sa bahay. Gumamit ng organic na mansanas kung maaari. Inumin ito sa umaga nang walang laman ang tiyan para mas ma-absorb ang nutrients. Para sa extra kidney protection, subukan ang apple cider vinegar o ACV. Ito ay fermented mula sa mansanas, yeast at asukal. Tumutulong ito i-neutralize ang oxidative stress, nagbabalance ng blood sugar. May ilang ebidensya na nagpapakita na pwede itong mag-dissolve ng existing kidney stones. Pumili ng high-quality organic na brands. Maghalo ng 1 hanggang 2 tablespoons 15 hanggang 30 ml sa tubig araw-araw. Magsimula sa maliit na dami, observe kung paano tumugon ang iyong katawan. Abala ka ba? Mag-prepare ng maaga. Punuin ang isang bote ng tubig, ACV, hiwa ng mansanas at dahon ng mint sa gabi. Pagdating ng umaga, handa na ang iyong kidney protection. Ang simpleng gawaing ito ay makakatulong para maiwasan ang dialysis. Inumin bilang 7. Cranberry juice o katas ng cranberry. Ang cranberry ay tumutubo sa mga evergreen shrubs sa North America. Ang mga deep red na berry na ito ay naglalaman ng mga compound na kailangan ng iyong mga bato. Salicylic acid, quinic acid, procyanidins. Hindi lang ito mga magarbong salita, mga guardian sila ng bato. Ang mga compound na ito ay may anti-inflammatory properties na tumutulong magbawas ng overall inflammation, isang persistent problem sa kidney disease. Ang cranberry juice ay lumalaban din sa panganib ng dialysis sa maraming paraan. Una, tinatarget nito ang urinary tract infections, UTIs. Ang mga UTI na kumalat sa bato ay pwedeng magdulot ng permanenteng pinsala. Bawat kidney infection ay nagiiwan ng peklat.
Sa huli, bumababa ang function. Lalong lumalapit ang dialysis. Ang procyanidin sa cranberry ay pumipigil sa bakterya na dumikit sa urinary tract walls. Pinipigilan nito ang mga impeksyon bago pa magsimula. Pero may iba pang benepisyo ang cranberry juice. Pinapababa nito ang blood pressure, isang pangunahing sanhi ng kidney destruction. Kapag nasira ng hypertension ang maliliit na blood vessels sa iyong mga bato, humihina ang filtration at nag-iipon ang waste at toxins. Lalong iksi ang daan patungo sa dialysis. Ang regular na pagkonsumo ng cranberry ay tumutulong panatilihing normal ang blood pressure. Mahalaga ang balanse. Pinipigilan ng cranberry juice ang ilang uri ng kidney stones, brushite, ngunit pwedeng magpataas ng panganib para sa iba, oxalate at uric acid. Kaya mahalaga ang moderation. Mag-target ng 120 to 240 milliliters araw-araw. Sapat para suportahan ang kidney health ng walang side effects. Tip sa pagbili. Pumili ng 100% pure, unsweetened na klase. Iwasan ang cranberry cocktails. Halos asukal lang ito at kaunting juice. Kung masyadong maasim ang lasa, palabnawin ng filtered water. O dagdagan ng mint o ibang herbs para sa lasa ng walang asukal. Para sa mga may madalas na UTI o history ng kidney stones, subukan ang routine na ito. Isang baso sa umaga, isa pa sa gabi. Gumagawa ito ng protective shield buong araw. Isang babala. Ang cranberry ay pwedeng makipag-interact sa ilang gamot. Huling bagay na kailangan ng isang posibleng dialysis patient. Kung umiinom ka ng blood thinners tulad ng warfarin, magkonsulta muna sa doktor. At hey, kung nakatulong ito sa iyo, iparamdam mo lang sa amin sa pamamagitan ng pag-tap sa like button. Ipinapaalam mo sa amin na dapat kaming gumawa ng mas maraming content tulad nito. Kung nanood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 7 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kung mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magaganang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Inumin bilang 6. Beet juice. Ang sikreto ng beet juice ay ang inorganic nitrate nito na nagre-regulate ng blood pressure, ang pangunahing kaaway ng bato. Ang inorganic nitrate ay tumutulong sa pag-relax ng mga blood vessel, nagpapabuti ng circulation at nagbabawas ng pressure sa mga delikadong estruktura ng bato.
Sa isang clinical study, sinuri ng mga researcher ang epekto ng beet juice sa blood pressure ng 60 adults na may sakit sa bato. Malinaw ang resulta. Ang beet juice ay nagpababa ng blood pressure sa pamamagitan ng pagpapabuti ng function ng mga blood vessel. Para sa sinumang may banta ng kidney failure, ito ay nakakapagligtas buhay na balita. Madaling gawa ng beet juice sa bahay. Hiwain ang beetroot at ilagay sa juicer. Wala kang juicer? I-blend ito kasama ng tubig at salin. Para mas masarap, dagdagan ng luya o apple. Kung masyadong malakas ang earthy flavor, palabnawin ng apple juice o lagyan ng lemon. Ang ideal na oras para uminom ng beet juice ay sa umaga, 30 minutes bago mag-almusal o bilang energy boost sa hapon. Isang baso, 150 to 200 ml, araw-araw ay mainam o 2 to 3 beses sa isang linggo kung hindi kaya araw-araw. Para sa mga dialysis patient na may fluid restriction, subukan ang 60 ml ng concentrated beet juice na ihahalo sa inyong inuming pinapayagan. Hindi inaasahang tip, pagsamahin ang beets at dairy, halimbawa cottage cheese, feta, para mas madaling maabsorb ang ilang compound. Babala, para sa may kidney stones. Ang beets ay may oxalates at purines na maaaring mag-trigger ng kidney stones sa ilang tao. Huwag rin magpanik kung mapansin mong pinkish ang ihi pagkatapos uminom ng beet juice, hindi ito dugo kundi harmless na beeturia. Inumin bilang 5. Lemon juice. Ang lemon juice, na may maasim at refreshing na lasa, ay natural na kidney cleanser. Ang pag-inom ng maligamgam na lemon water sa umaga ay parang pagpapadala ng cleaning crew sa iyong mga bato para tulungan sila sa pag-filter. Ang lemon juice ay naglalaman ng citric acid at hydroxycitrate, HCA, na pumipigil sa kidney stones sa pamamagitan ng pagharang sa mga minerals na dumidikit sa existing stones at pag-iwas sa pagbuo. Mahalaga ito dahil isa sa 10 tao ay magkakaroon ng kidney stones kahit isang beses. Ang sakit nito ay kasing higpit ng panganak at ang pinsala ay maaaring permanente. Ayon sa research, ang pagkonsumo ng kalahating baso ng lemon juice concentrate na hinalo sa tubig araw-araw o katas ng dalawang lemon ay maaaring magpataas ng urine citrate levels at magpababa ng panganib ng kidney stones. Sa isang pag-aaral sa 203 pasyente na nagkaroon ng calcium oxalate kidney stones, ang mga uminom ng lemon juice dalawang beses araw-araw ay mas kaunting recurrence kumpara sa hindi uminom.
Paano gamitin? Simulan ng umaga ng maligamgam na tubig na may katas ng kalahating lemon, 20 to 30 minuto bago mag-almusal. Para sa mga ayaw sa maasim, lagyan ng honey o mint. Kung may heartburn, palabnawin pa o inumin pagkatapos ng light snack. Para sa mga dialysis patient, ang lemon juice ay tumutulong sa constipation na dulot ng mga gamot at dietary restrictions. Ang consistency ang importante, mas mabisa ang maliit na dose araw-araw kaysa malaki paminsan-minsan. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 5 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga sumusunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Inumin bilang 4, lime juice. Ang lime juice na galing sa lime fruit ay hindi lang pampasarap ng pagkain, napakatulong din ito sa kidney health. Tulad ng lemon, mayaman ang lime sa citrate, isang malakas na kalaban ng kidney stones. Gumagana ang citrate sa maraming paraan. Nagpapataas ng urine citrate levels, sumasama sa calcium oxalate crystals para pigilan ang paglaki at pagdikit nito. Kung wala ito, madaling mabuo ang stones. Pinatunayan ng mga studies ang benepisyo ng lime. Ayon sa Cochrane Database System Review, gold standard sa medical research, epektibo ang citrate sa pagbawas ng kidney stone size. Para sa mga madalas magka-stones, maiiwasan nito ang progressive na kidney damage na nagdudulot ng dialysis. Para sa mga nakadialysis na, dagdag na benepisyo ang lime juice. Nagbibigay ito ng vitamin C, polyphenols at flavonoids ng walang excess potassium, isang crucial balance para sa dialysis patients. Maraming prutas ang bawal dahil sa high potassium content, pero safe ang lime juice para sa immune support. Madali lang gamitin ang lime juice. Pwede kang gumawa ng limeade sa pamamagitan ng paghalo ng lime juice sa tubig at kaunting sweetener. Pwedeng idagdag sa salads, marinades o seafood dishes. Isang medium lime araw-araw ay sapat na para sa vitamin C at kidney-supporting nutrients. Gusto mo ng mas less acidic? Ihalo ang lime juice sa coconut water. Nababawasan ang asim nito habang nadadagdag ng electrolytes mula sa coconut water. Subukan ang recipe na ito. Juice ng isang lime plus 200 ml unsweetened coconut water. Lagyan ng mint leaves o ginger slices para extra flavor. Para sa dialysis patients na may strict fluid limits, maging strategic. Huwag sayangin ang inyong fluid allowance. Magdagdag ng concentrated lime juice drops sa inyong permitted water. Makukuha mo ang benepisyo ng hindi lumalagpas sa restrictions na pwedeng mag-stress sa puso sa pagitan ng treatments. Inumin bilang 3, katas ng kinsay.
Ang katas ng kinsay ay hindi lang isang uso, maaari itong maging susi sa pagitan ng kalusugan at dialysis. Ang hypertension ang pangalawang pangunahing sanhi ng kidney failure at natural na nagpapababa ng blood pressure ang katas ng kinsay, nagpapababa ng kolesterol at sumusuporta sa kidney function. Ang flavonoid na apigenin sa kinsay ay nagprotekta laban sa kidney damage sa pamamagitan ng pagbabawas ng pamamaga. Bagaman limitado pa ang pananaliksik sa tao, ang katas ng kinsay ay isang mababang potassium at nutrient-rich na opsyon para sa kidney health. Paano gawin? I-blend ang mga tangkay ng kinsay kasama ng tubig, salain kung gusto at inumin kaagad. Maaaring dagdagan ng luya, pipino, mint o lemon para sa iba't ibang lasa. Magsimula sa 100 ml at dahan-dahang dagdagan ang dami. Babala! Ang kinsay ay naglalaman ng bitamina K na nakakaapekto sa pag-clot ng dugo. Kumonsulta sa iyong doktor kung umiinom ka ng blood thinners. Inumin bilang dalawa, cucumber juice o katas ng pipino. Ang 96% ng pipino ay tubig, kaya ito ay mainam para sa hydration, isang critical na pangangailangan dahil ang dehydration ay nagpapabilis ng kidney damage. Ang katas ng pipino ay naglilinis ng mga toxin, nagpoprotekta sa mga selula at nagpapasigla ng malusog na filtration. Para sa mga may bato sa kidney, ang katas ng pipino ay maaaring makatulong sa pag-dissolve ng mga bato at pag-iwas sa mga bagong formation. Ang mga buto nito ay nakakatulong din sa digestion na nagbabawas ng strain sa kidney. Paano gawin? I-blend ang 1 to 2 pipino kasama ang balat kung organic at kaunting tubig. Maaaring dagdagan ng luya, mint o lemon para sa lasa. Paghaluin sa katas ng mansanas o berries para sa tamis. Para sa mga pasyenteng nakadialysis, ang katas ng pipino ay mabisang naghihydrate nang hindi nag-overload ng electrolytes. Itago sa baso at inumin sa loob ng 24 hours para sa pinakamainam na nutrisyon. Inumin bilang isa, pineapple juice o katas ng pineapple. Ang pineapple juice ay galing sa prutas, tangkay at ugat ng pinya. Ang sikretong sangkap nito ay ang bromelain na nagpapakilala sa pinya. Pinapalambot nito ang karne kaya ginagamit ito ng mga chef sa marinade. Pero sa loob ng iyong katawan, mas mahalaga ang ginagawa nito. Pinapababa nito ang pamamaga, nagpapagaan ng sakit, sumusuporta sa heart health at nagpapaigting ng immunity. Lahat ng benepisyong ito ay nagpoprotekta sa kidney function at tumutulong maiwasan ang dialysis.
Ang dialysis patients ay may iisang kaaway, chronic inflammation. Nagpapalala ito ng kalagayan at nagpapababa ng quality of life. Pinapabilis nito ang paglala ng sakit. Targeted ng bromelain ang inflammatory compounds, nagpapakalma sa kidney tissue. Natural nitong pinapalakas ang overall wellness ng walang side effects ng anti-inflammatory medications. Konfirmado rin ng clinical studies ang bisa ng bromelain sa pag-manage ng pain at inflammation na nagbibigay ng tunay na ginhawa. Bukod pa rito, ang pinya ay mayaman sa vitamin C, manganese at fiber. Mas mababa rin ang potassium content nito kumpara sa ibang prutas. Mahalaga ito dahil habang bumababa ang kidney function, nagkakaroon ng problema sa potassium regulation. Nagbibigay ang pinya ng mahahalagang nutrients ng walang labis na potassium, perpekto para sa mahinang bato. Para gumawa ng fresh pineapple juice, hiwain ang isang medium ripe pineapple, mga 2 tasa. I-blend hanggang maging smooth, lagyan ng tubig kung kailangan. Para sa mas maraming benepisyo, dagdagan ng fresh ginger o mint. Ang ideal serving ay 4 hanggang 6 na ounces, 120 hanggang 180 ml araw-araw. Mas mainam sa umaga o tanghali. Nag-aalala sa sugar content? Pwedeng ihalo sa tubig o cucumber juice. O subukan ang frozen pineapple chunks na blended kasama ng coconut water para sa tropical kidney-supporting smoothie. Isa pang opsyon, pagsamahin ang pineapple juice sa lime at turmeric para sa anti-inflammatory powerhouse. Ang mga variation na ito ay nagpapanatili ng benepisyo habang inaayon sa individual na pangangailangan. Isang paalala lang, ang sobrang bromelain ay maaaring magpababa ng dugo ng bahagya. Ang mga umiinom ng anticoagulants o magpapaopera ay dapat kumonsulta muna sa doktor.
Paglinis ng bato, mga pag-iingat. Ang paglilinis ng bato ay parang milagro, ngunit mag-ingat. Kaunti lamang ang siyentipikong ebidensya na sumusuporta sa detox ng bato, at ang mga masisiding paraan nito ay maaaring makasira pa sa mga mahihinang bato. Ang ilang mga protokol ay maaaring magdulot ng electrolyte imbalance, dehydration o hyperphosphatemia, mapanganib para sa mga may sakit sa bato. Bago subukan ang anumang cleanse, kumonsulta muna sa iyong doktor o healthcare provider. Sa halip na mga radikal na paraan, mas mainam ang mga diet na nagpoprotekta sa bato tulad ng renal diet o DASH diet na nagbibigay diin sa balanseng nutrisyon.
Para sa mga pasyenteng nakadialysis, mahalaga ang gabay sa pagkain. Huwag gumawa ng anumang pagbabago ng walang pahintulot ng iyong nephrology team. Konklusyon: ang iyong mga bato ay nararapat na protektahan. Tinalakay natin ang 8 natural na inumin na sumusuporta sa kidney function. Apple juice, naglilinis ng toxins at pumipigil sa bato sa pagbuo. Cranberry juice, lumalaban sa UTI. Beet juice, nagpapababa ng presyon ng dugo. Lemon and lime juices, pumapatag sa mga bato sa bato. Celery and cucumber juices, bayayat na diuretic para sa bato. Pineapple juice, nagpapababa ng pamamaga. Ang mga inuming ito ay mabisang panlaban sa paghina ng bato, ngunit hindi ito kapalit ng medical na paggamot. Makipagtulungan sa mga propesyonal upang ligtas itong maisama sa iyong routine. Magsimula ng simple. Lemon water sa umaga, cranberry juice sa tanghalian, cucumber water sa hapon, beet juice bago maghapunan. Ang mga maliliit na hakbang na ito ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago. Manatiling informed at healthy. Kung hindi ka sigurado sa kalagayan ng iyong bato, kung nasiyahan ka sa video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makalikha ng magaganang content upang bigyan ka ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita ka sa susunod na video.